Hello everyone, it's me again, Anday Marikit, and welcome to my channel. Charot. Hoy, dali mo nga ri. Dali. Why, why? Unsa ba ka na?
Mag-jogging kami.
Yes, sige, simulan niyo na.
Jogging, jogging. Up, up, up. Up, up, up.
So, maayong hapon sa tanan.
Asa
Hapit na gyud mong ngit-ngit. Hapit na mo nget-nget. So, ang mga pudya guys, no? So, naglungas jud sila kaayo diri ah. Bakit? Bakit? Guys, huy mga tutag basketball court. Ready?
Go!
Dali na mo.
Ay, Marlene? Ay, Marlene ba?
Wa man diri oy. Kaman
Ako nagikuan send sa mama nimo.
Nagsend na siya.
Asa? Dito.
Tuwa ila ka Lucy dapit.
Nanay.
Ato ada gidaniya bitaw gidaniya pasing.
Wala ito.
Oy, asam daing siya may nagbitbit.
Asa man ba?
Tara, pila man kuno day?
Elban ma. Ha? Ako na elban.
Pila man?
Ako na elban ma.
Tara ba yan?
Ako na elban. Elban ako ma.
Ama lagi ni day. Mimi way way chichi dali na mo. Hot and spicy. Tara na. Guys, na nagpa Gcash. Nag-ato anay kwaon.
Ma.
Ato na siyang tagaan kay
Ate.
para makauli na pud siya.
Ay, nayo na.
And hapon naman sad guys, no. Mana nga mauli na sad ta.
Ayaw ta mag basketball.
<laughs> Ang mga bata dili pa gusto mo uli. Gusto pa nila magdagandagan diri. Gusto pa nila magbasa-basa diri sa kanal. Gusto pa nila manguhag mga kuhol. Gusto pa nilang magdagandagan ngadto paingon sa entrance.
Pero since aduna man tay kliyente, aduna tay customer. Sige.
Ganahan dito sa basketball.
Ah, di ka ganahan sa basketballan? Bakit?
Kita tanan Paulo. Kita ta.
Magbigay ka ng rason, no? Dali.
Ganahan ko. Ganahan ko.
Ay, ganahan si Malirin, pero ikaw di ka ganahan. So, paano ba yun?
Basketball. Ganahan ko.
Ganahan ka?
Ganita. Ganita.
Ganahan ko lang sa basketball. Hi, Milin!
Wag gigan. Ako lagi mo na ano. Ganay ko dyan ni Agila. Kaya.
Uy, nasi Ate Ganda. Na, si Ate.
Ate man na. Di na bakla, ate. Badya na bakla. Ate
Bitaw, bitaw Malirin, oh. Nako na ya Ate Ganda. Dali na mo, guys. So, labay lang mi diri sa mapabalay. Ug paakyat na mi diri sa relocation area. Na kay mga tag basketball court.
Dito mag bye-bye, guys.
Mga to ka or dito na kagikan.
Dito pa lang.
Ah, gabi naman.
Nga ano may.
Ah, kini may birthday day. Ah, happy birthday, Milay. Edad. Oh, happy birthday, Chloe girl. She is now 12 years old. So, God bless you. And sana bigyan ka ni Lord ng mahabang buhay. Ay! Na happy birthday. Ay, salam. Kini padaday.
Ate May.
Ay. Salamat kay Ate May.
Thank you, Ate May.
Wow. Asa mga sa Jollibee?
Ambot lang.
Ah, Jollibee na lang kay sarado ng uban.
Ha?
Okay guys, see you tomorrow. Ingat.
Oh, na, may dito, Johnny.
Ah.